San Remigio. Actually, now it went up to sixty-one and counting yung casualties natin. So, sobrang grabe yung nangyayari ngayon sa Cebu. So, right now, I hope maraming tulong na dumating. Kailangan ng manpower, medical assistance, so na pwedeng pumunta sa Bogo mismo kasi hirap silang hirap silang kayanin lahat ng tulong, water even.
Mm.
Ngayon, ang nagawa ko, nagpadala na ako ng tulong sa L G U doon, volunteers natin doon. Kung kaya ko nga lumipad na ngayon para tumulong, ah, magagawa ko.
Mm.
Pero ah, baka, baka hanapan ko ng schedule na pumunta talaga doon at magbigay ng tulong sa mga taga Cebu.
Mm. Mensahe mo sa mga kababayan mong Cebuanos.
Sa mga taga Bogo diha, sa mga taga San Rem, padayon lang mo sa pag-ampo. Ayaw mo o give up sa mga nasalanta o sa mga naglisod karon. Ah, akong pag-ampo naa ninyo, unta mag-remain strong ra mo, ayaw mo give up. Naa mi, magpadala mi og tabang para sa inyo ha. Dili ta together, dili ta musuko, di ta mag ayaw mo kabalaka, naa ra mi diri para ninyo. Ug unsa among matabang, kaya namo buhaton para ninyo. Kaya ni nato tanan. Ah, may ta makatabang ko sa akoang own little way. Ay, sorry, Bisaya. Oo, yun.
<laughs> Ano ibig sabihin?
Sana makatulong ako. My prayers are with them po talaga sa labo na sa mga taga Bogo sa San Remigio.